Iniimbestigahan ngayon ng Philippine Coast Guard ang natagpuang umano'y debris ng Chinese rocket sa baybayin ng Sitio Bibigsan, Barangay Minabel, Camiguin Island sa bayan ng Calayan, Cagayan. Batay sa ulat ng Coast Guard Intelligent, Intelligence Unit, Calayan, isang residente ang nakakita ng isang piraso ng metal sa pagitan ng Sitio ng Baka, Sitio Bibigsan at Sitio Dakel Adalum. Matapos matanggap ang impormasyon, agad na rumisponde ang mga tauhan ng Coast Guard Substation Camiguin at nakipag-ugnayan sa Maritime Safety Services Unit, Northeastern Luzon, mga opisyal ng barangay, Calayan Police Station at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office upang masiguro ang kaligtasan at masiyasat ang naturang bagay. Ipinag-utos naman ng Coast Guard District Northern Luzon or Northeastern Luzon sa Maritime Security Law Enforcement Command, Chemical or N N E L Z N Chemical, Biological, Radio, Radiological, Nuclear and Explosive Team na tumungo sa Calayan upang pagpangasiwaan ng ligtas na paghawak at pagsusuri ng debris. Inatasan ng lahat ng personnel na magpapatupad o magpatupad ng mahigit na pag-iingat or mahigpit na pag-iingat laban sa posibleng panganib na dulot ng biohazard o chemical. Pinayuhan din ang mga mangingisda at residente na huwag lalapitan o gagalawin ang naturang debris hanggat hindi natatapos ang formal na pagsusuri. Patuloy na binabantayan ng Philippine Coast Guard ang sitwasyon at nangako magbibigay ng karagdagang impormasyon sa sandaling makumpleto ang opisyal na investigasyon.
I F M News.